Hello po mga ka-friendships. Oh, may ano, printer po tinapon dito ng kapitbahay namin. So, hindi ko alam kung gagana pa ito pero kukunin po natin. Ayan oh, printer. So, titingnan ko po ito kung gagana pagdating ko galing sa trabaho, and then kung gagana po siya, ipamimigay ko po ito sa Pinas. So, ayan oh. And then may ano kaya ito? Hala. Decoration oh. Hindi ko alam. Pero maganda siya. Ayan po. Ito lang po ang kukunin natin. Wow, yayamanin kapitbahay. So, ayan po. Ilalagay ko muna ito sa sasakyan. Ito naman, hindi ko alam kung kukunin ko. Pero maganda po siya, oh. Saan ko naman po ito ilagay? So, iiwan ko na lang po ito dito. Hindi ko na ito kukunin. Pero maganda siya, ha. So, ayan lang po. <laughs> Mag-drive na po ako pa ano sa work. Paalam. So, ayan po, andito na po ako sa work mga ka-friendships, and ito po yung nakuha natin sa basura. Ayan po, sa kapitbahay po namin ito. So, ngayon po yung tapunan ng mga basura ngayon, yung pick up. So, ayan po oh. So, magagamit po ito ng mga papadala po natin at ipaparaffle <laughs> natin ito sa ano no, sa YouTube. So, titingnan po natin sa loob kung ano po yung mukha niya. So, ito po yung mukha niya mga ka-friendships. Ay, oo, oo. Pwede din ito ma-scan, oh. Printer. Ayan, oh. Sayang po, oh. Tinapon lang po ng kapitbahay namin, yung yayamaning kapitbahay. So, pagdating po ng bahay, ita-try out ko po ito, no. Anuhin natin kung gagana po siya. So, ayan po, mag-work na po si ka-friendship. So, abangan natin mamaya po kung ito'y gagana or hindi na. So, kung gagana pa ito mga ka-friendship, pamimigay po natin, ipaparaffle natin ito, no. Oh, pamimigay natin sa mga siguro estudyante, yung mga kung may mga anak kayo na masisipag, ayan, sa pag-aaral, pwedeng pwede po ito. At kung may computer, hindi ko alam kung pwede pa ito siya ma-connect sa cellphone kasi may wifi naman po, oh. So, pag may wifi kayo sa bahay, so pwedeng pwede po ito.
So, my friends can copy photo o web. So, ayan po. So, swerte po ang makatanggap nito kung gagana pa po. So, ayan, mamaya po, try out natin ito, no? So, ngayon ay papasok na po ako.
Hello, hello, hello. Magandang buhay po sa lahat ng ating mga ka-friendship. So, for today's video, ayan po, oh. So, kakauwi ko lang po ng bahay. Galing po ako nagtrabaho. Pero, kaninang umaga po, ito po yung nadaanan natin. Or ito po yung nadaanan ko sa kalsada while paalis po papuntang trabaho. So, nagtapon po yung mayamang kapitbahay po namin ng printer. So, ayan po, oh. Talagang parang bago, oh. Parang bago pa. Pero nagamit na po ito, mga ka-friendships. Pero mukhang bago pa, oh. Kasi talagang parang they use it very gentle. So, ayan, oh. So, ito po pwede pong pang-scan, oh. Scan mo yung mga photo or any documents. So, ayan. So, hindi ko alam kung gagana siya, pero papaandarin po natin ito kung magpa-power pa or hindi na. So, I think po, ito po yung ano, yung box na nilagay po yung printer. So, ngayon po mga ka-friendships, magkaiba po yung ano niya, magkaiba po yung style niya. I think itong box na po na ito ay bumili po yung may-ari ng bagong printer. At saka ito na yung luma. Siguro tinapon nila yung luma at saka syempre kasi mayaman, maka-afford na magbili ng bagong printer. So ayan, tinapon nila yung luma. So ngayon po, eh, tayong mga Filipino naman ay talagang masikop tayo. So nakita ko, edi kinuha ko kasi kung aandar pa ito ay pwedeng pwede talaga ito ipamimigay, i-donate po natin ito sa mga nanay dyan na, you know, may trabaho sa opisina or mga anak nila na mga estudyante. Kung kayo po ay naghahangad na magkaroon ng printer, ito na po, oh. So, siguro ipamimigay ko or ibebenta ko dito and then gagamitin natin yung pera kung maibenta man, maigamit natin para sa ating balikbayan box. So, ayan po, oh. Oh.
Tinapon po ng mayamang kapitbahay, eh ako naman po ay sayang naman kung hindi kukunin. So kinuha ko talaga siya kaninang madaling madaling araw. So ayan po mga ka-friendship. So ngayon po itatry po natin kung mag-ano po siya, no? Kung magpa-power siya. So saksak ko na siya dito. So i-power natin. Oh, wow! Tingnan nyo naman po, oh. Hala. So, may pera sa basura talaga. Akalain nyo, bibili kayo ng printer dito. Ang mahal kaya nitong printer na ito. Itong klaseng printer na ito, mahal po yan dito mga ka-friendships. So, ayan po, oh, pwedeng i-connect mo lang yun sa ano, oh, sa cellphone mo, Bluetooth at saka Wi-Fi. Basta may Wi-Fi ka, pwedeng pwede na pong mag-print ng mga photos or mag-ano ng copy, kahit anong gagawin mo dito po. So, ayan po, oh, halaka, napaka ano talaga, no. Oh, ayan, oh. So, ayan, ito po yung mga ano niya, oh. So, gumana siya yung power. So, I think yung ano ko talaga is tinapon siya kasi luma na. Nakabili yung kapitbahay namin, yung mayamang kapitbahay. Nakabili po ng bagong printer. So, kaya tinapon na po ito. Pero, ayan po, nakita ko at saka naisalba po natin ito. Yung printer na pwede pang pakinabangan po sa ibang mga ka-friendship. So, ayan po. So, hanggang dito na lang mga ka-friendships. Ako'y magpapaalam na po. And sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe po kayo kay Lowela Mula Tempel. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new upload video. So, ayan lang po. Maraming salamat. Ingat po kayo lahat dyan sa Pinas and always remember, be kind to one another. God bless and I'll see you guys sa ating next kalkalan. Paalam!